Kamusta na mga kasimple? Mahigit isang buwan na rin simula nang huli tayong nag-upload dito sa ating channel. Ngayon, balik ulit tayo sa simpleng lakad at kwento namin sa araw-araw. Pero this time, may espesyal na okasyon. Kasama ko si Mami, papunta kami sa isang kasalan sa Silang, Cavite. At habang nasa biyahe, naisip naming i-share ulit sa inyo ang simpleng kwento namin ngayong araw.
Yeah!
Kasama natin si Mami. Ay, teka. Asan ang mami ko?
Wala.
Mm?
Pinalayas ko na.
Sino ho kayo? Yung mami ko kasama ko eh.
Wala. Ako bago mong amo.
Ha?
Ako bago mong amo ngayon.
Taga saan ho kayo, ate?
Diyan lang sa tabi-tabi.
Eh, yung mami ko, siya kasama ko, may lakad kami ngayon eh.
Kapalit nga ako ng mami mo.
Hindi ho, hindi. Ayoko ikaw, gusto ko si mami ko.
<laughs> Halika na. <laughs>
Yung mami ko kasi dapat kasama ko talaga ngayon eh. Nasaan ba yung si mami ko?
Wala nga. Palit muna.
Palit? Sino ka ba?
Oo. Sino ako?
Oo.
Sino nga ba ako?
<laughs> Tinamaan ng magaling.
<laughs> Nakalimutan.
Nakakalimutan ng pangalan.
<laughs>
Naka-make up lang, nakakalimutan mo na pangalan mo. Paalis po kami ni Mami, mga kasimple. At pupunta kami dito sa May Silang.
Silang Cavite.
O, first time ni Mami at Daddy na mag-aanak sa kasal. Napaghahalata na.
Napaghahalata na.
Oo.
Ganun ba yon?
Pero siguro nagtataka ang mga kasimple dahil ngayon lang tayo nakita ulit.
Opo.
Medyo busy si Mami at Daddy. At si Daddy ay may inaasikasong isang channel natin. Eto mga kasimple, habang kami ay papunta sa Silang, insert muna natin. Meron tayong naging vlog eh. Medyo mga ilang linggo na rin yung nakakaraan doon. Panoorin nyo muna mga kasimple.
Flashback.
Solo vlog tayo ngayon mga kasimple. Papunta tayo sa Carmona, Cavite. Nandito na tayo sa S L E X. Medyo nagugutom na tayo. Hindi pa tayo kasi nag-breakfast. Dadaan lang tayo dito sa Total at makapag-drive-thru para makakain muna tayo bago tayo dumiretso ng Carmona.
A little later.
Naka-order na tayo. Ito na yung resibo. At kukunin na lang natin yung item. Antayin na lang natin. Dito muna tayo nag-park at kakain muna tayo ng isang mabilis bago tayo dumiretso. May nakita tayong spot na medyo lilim. May puno. Dito sa bandang likod to ng Total mga kasimple. Diyan yung pa-exit papuntang S L E X o pabalik ng S L E X. Ito na yung ating tinake out na breakfast meal. Kakain lang tayo ng isang mabilis mga kasimple para tayo ay busog. Dala din natin ang ating EcoFlow Power Station, etong River two Max, para makapag-charge tayo kung sakaling kailangan pa natin ng additional battery. Magwo-walking tour tayo para dun sa ating isang channel.
Kaya habang papunta tayo doon, nagko-content naman tayo para dito sa ating uh, main channel.
Moments later.
Nakagaling na tayo sa S L E X at nandito na tayo sa Carmona. Sundin na lang natin yung way na tinuturo ng Google Map.
A few inches later.
Nandito na tayo mga kasimple. Meron tayong nakitang simbahan dito sa bayan ng Carmona at dito tayo nagpark. Pasok muna tayo sa loob. Mag-ready na tayo para sa ating sinadya dito. Ayusin natin yung ating mga gamit para sa ating walking tour.
Two hours later.
Tapos na tayo mga kasimple. Ayan, itsura ni Daddy. Medyo protected tayo. Meron tayong sombrero laban sa init. At kanina naka-face mask tayo. Pero tinanggal na natin. Ayan, okay na. Pero okay lang hindi okay. Okay nang nakabalik na tayo dahil uh, makakapagpahinga na tayo. Pero nasira yung ating GoPro. Eto, nag-overheat siya. Nung una, nakapag-shoot pa tayo ng mga ten minutes at saka eight minutes yata. Pero nung bandang huli ay ayaw na. Uh, hindi natin alam kung anong problema. Matagal na kasi ito eh. At saka four K yung resolution ng ating sinushoot. Kaya siguro sa katagalan niya, hindi din naman ganun gamit. Pero siguro sa kalumaan ay bumigay na. twelve P M na mga kasimple. At medyo maluwag na ang parking dito. Hindi lang natin alam kung anong oras ang susunod na misa. Pero paalis na tayo ngayon. Parang gusto kong pumunta dito sa Ayala Malls, sa TechPro. At titingin tayo ng ibang option ng camera. Decided na talaga tayong i-push yung ating isang channel. At since yung ating GoPro ay medyo hindi na kasama ngayong araw, ay tingnan natin kung uh, ano ang ating ibang option para maituloy natin yung ating walking tour na channel.
One hour later.
Nandito na tayo sa Solenad three mga kasimple. Puntahan na natin yung shop. Nice lang natin ang parking tong si Pio.
Hindi naman tayo nakaplanong bumili ng bagong camera pang walking tour. Sa kagustuhan nating ituloy yung isang channel, siguro investment na rin para sa panibagong camera sa ating walking tour. Kasi ibang camera yun eh, mas maganda yung stabilization nun. Parang GoPro. Kaya lang yung GoPro nga natin eh bumigay. Kaya dito pa rin tayo bibili sa ating suki sa TechPro kay Sir Philip. At tinawagan muna natin bago tayo pumunta. Available naman daw yung stock. D J I Osmo Pocket three yung ating kukunin. Familiar na naman kayo dito sa lugar. Ito yung shop. Ayan, TechPro. Ito yung mga bagong EcoFlow. Okay na mga kasimple, balik na tayo sa kotse. Nakuha na natin yung unit. Ito. Another unit na naman. Sana ay magtuloy-tuloy na ang ating career sa pagbablog. Dalawa na yung ating channel. Ito, yung main channel at saka yung ating walking tour. Malaki kasi ang potential ng channel na yon dahil tumataas ang views and subscribers kahit medyo matagal tayo hindi nakapag-upload. Kaya bubuhayin ulit natin or itutuloy ulit natin ngayon.
Suportahan nyo kami mga kasimple. Kita nyo naman, di naman biro-biro yung aming ini-invest para rin mapaganda yung quality ng ating mga videos. Pwede rin naman natin magamit ito dito sa ating channel. Itong bagong camera. Ang kagandahan kasi nito nga ay medyo wide yung lens, if I'm not mistaken. At saka yung stabilization niya. Meron na kasi siyang gimbal, parang drone. Kaya sana ay maging okay yung mga video na ating gagawin dito sa camera na to. Medyo umaambon. Bilisan na natin at pabalik tayo sa kotse. one thirty p m mga kasimple. Pauwi na tayo. Yun lang muna ang ating vlog for today.
End of flashback.
Nandito na po kami mga kasimple. Si Mami, susunod na lang.
<laughs>
Susunod ba si Mami?
Oo, susunod ako.
Nagko-commute si Mami?
Oo, nagko-commute yun.
Ba't di mo pa sinabay?
Nagpapaganda pa yun eh. Para matalbugan daw yung kasama mo ngayon eh.
<laughs> Nagpapaganda pa. Sige mga kasimple, hindi na namin kayo isasama siguro sa loob. Dito na lang, pagbalik na lang natin eh pagkatapos ng kasal.
Yes.
At nakakaano naman na magbablog pa si Daddy doon eh first time mag-aanak sa kasal ng aking kasamang kay ganda-ganda.
<laughs> O, sige na, bis ka na.
Two hours later.
Papunta na po kami sa reception. At nandito si Congressman. <laughs>
Congressman talaga. Ayoko ng congressman.
Congressman?
Gusto ko prese ano, president.
Kanina driver yung kasama mo eh. Ngayon may kasama kang congressman.
<laughs>
<laughs> Tapos na yung kasal mga kasimple. At papunta kami sa reception. Dito pa rin tayo sa Silang, Cavite.
Ah, dito tayo dumaan, di ba?
Oo, sabi mo nga, di ba, pamilyar yung daan sa'yo.
Oo. Yung pa rin nga eh.
Kung natatandaan pa ni Mami yung bahay.
Oo. Hindi ko natanda yung bahay, pero yung papasukan alam ko.
Inaanak mo ba sa binyag yon?
Oo. Naanak namin si Celine.
Ano pangalan, Mami?
Kasi Marilyn at saka ano, ano ba pangalan na Sal, Saldi ba? <laughs> Nakalimutan ko na pangalan na sa ni Marilyn. Oo, oo nga, Saldi kasi Sandro yung pangalan ng anak.
Sige mga kasimple, hahanapin pa namin yung bahay.
<laughs> Malapit na yon.
Nandito na kami sa reception. Nakipark lang kami dito sa may highway. Medyo makipot kasi yung papasok doon. Nasaan na yung kasama nating bride? Ay, eto.
Ito sana, oh, maraming parking.
Eh.
<laughs>
<laughs> Punta na kami sa reception.
Ay, isang kotse yun, oh, wala maparkan.
Ito si Mami.
Nagugutom ka na ba, ate?
Okay lang. Kumain tayo ng chips ahoy.
Dito na yung reception. Diyan kami galing sa labas. Yan. Medyo makitid yung daan. Kaya mahirap ipasok ang kotse. Nakiparada lang kami doon sa labas. Tapos, lakad na lang papunta dito.
Okay na, Jason, pakabit ng iyong ano? Pakabit ng iyong uh, asawa, papunta sa inyong upuan. Ayan. Okay na po. Pasok na po. O, isa po ulit, palakpakan para sa mag-asawa. Yan.
A little later.
Pauwi na kami, kumain lang ng isang mabilis at ang daming pabitbit. Ayan, oh.
<laughs>
Si Mami may bitbit din.
Pwede tayo mag-camping. <laughs> May dala ka ba pang camping?
Wala eh.
Ay, sayang.
Daming bitbit ni Daddy, ayan, oh. Si Mami. Kaya di ba ibaligtad yung camera. Ganyan na lang, mahirap mag-vlog. Diyan tayo nakapark. Paglabas. Yan. Diyan tayo nakapark saglit. Dahil mahirap pumasok doon sa loob ng sasakyan.
Tawid.
Tumawid na yung ating kasamang ninang.
<laughs>
Ba't kung kailan tapos na ang kasal sa reception sa dumating, Mami?
Oh, ganun ba yun? Kanina pa kaya ako nandito.
Oo.
Nasa likod.
Pati si Congressman lumayas na.
<laughs> Congressman.
<laughs> Asan na si Congressman? Lumayas na.
Wala na, pinalayas ko na.
Nakakain ba yon? Baka hindi nabusog yon.
<laughs> Kaya nga lumayas eh. Hindi mo pinakain eh.
Tinamaan ng magaling na congressman niya. Sa kaya pumunta?
<laughs> Eh, kasakay mo, nasaan? Saan nagpunta?
Ha? Hindi ko din alam eh.
<laughs> Hindi mo alam.
Hindi ko, hindi ko nga nakuha pangalan nun eh. Ganda-ganda pa naman nun.
<laughs> Wala.
Kukunin ko sana yung phone number eh. Hindi ko nakuha, sayang. Sa kaya nakatira yun, mahanap nga ang, ba, ang ano nun.
Baliw.
Mahanap nga yung picture nun sa Facebook.
A few inches later.
Bababa lang si Mami at may bibili lang kami dito sa may telahan.
May lalabas.
Ano?
Labas, makalabas ba? May kotse dito.
Oo. Sige.
Sige, gagay na lang kita. Kaya, hindi na?
Sige. Hindi na. Pauwi na po kami mga kasimple. Nakakahiya naman dito sa napakagandang kasama ko eh. Kaya lang wala nang pilik mata.
Wala na, tinanggal ko na.
Tinanggal na yung kanyang
Naluluha ang mata ko eh.
mahabang pilik mata.
Hindi sanay.
<laughs>
Nakabili na ako, Dad.
Ano yan?
Oh, yung gagamitin ni Aaron.
Wow! Parang si Padre Pio.
Tapos bumili din ako ng sinulid na puti.
Ano yan? Para saan yung sinulid na puti?
Pantahi ko ng underwear niyo ng mga bata. <laughs> Yung garter.
Underwear?
Oo. <laughs> Tsaka, itim.
Oh, para saan naman yung itim?
Sa mga pants mo na ano,
Mm.
napuputulan. Pwede kong tahiin, di ba?
Pauwi na tayo. Namiss nating mag-vlog.
Ayaw mo talaga mag-camping kasi marami tayong food.
Hindi, okay na yan.
<gasps> But,
Namiss din tayo ng mga kasimple. Stop over lang kami dito sa Walter Mart. At bibili kami ng supplies ni Inang. Tapos saka kami uuwi. Nandito na tayo sa loob ng Walter Mart. Mag-withdraw lang tayo bago tayo mag-grocery. Tapos na tayo. At si Mami ay mag-grocery lang.
konti lang.
Konti lang. Siguraduhin mo konti lang ha.
Yes.
Habang ako ay nag-noodle house, mag-grocery ka muna.
Okay.
Dito ulit tayo sa noodle house at order tayo ng beef teriyaki. Pine-prepare na ni ate. Ang dami nilang nakaredy dito. Oh. Para luto na lang ng luto. Ito na yung ating order. Uh, dito na rin natin kakainin habang inaantay natin si Mami. Magbabayad na si Mami, antay lang natin. Para tayo makauwi na at nang makapahinga na kami. Okay na. Ito yung diaper ni Tob Tob. Ay, sa inang pala to, hindi pala kay Tob Tob.
Ano, tapos ka na kumain?
Tapos na. Ang dami mo naman binili, naka-postcard ka pa.
Ano?
Ang dami mo binili, naka-postcard ka pa.
Mabigat eh. Mabigat. Sabi mo, di ba, wag kang pupunuin. O, ayan. Hindi ko pinuno.
Kung kailan konti binili, saka naka-postcard.
Masunurin ako. Sabi mo kasi, wag kong pupunuin. O, hindi ko pinuno.
Eto na tayo kay P U two. Pauwi na talaga. Final na.
Sabi, sabi ko naman sa'yo, mag-camping tayo eh.
Final answer. Magka-camping pa tayo.
Ano bang shuttle yung mga yan?
Salamat po sa inyong pagsama sa amin mga kasimple. At kung umabot kayo hanggang dito, ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. Salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon.
Bye! God bless!
Inaantay na kami ni Tob Tob.